Yun, good morning guys! So, hindi ko alam kung ano mangyayari ngayon pero pupunta tayo ngayon ng Rodriguez Rizal. Magdi-deliver tayo ng natitira natin dalawang box pa ito. Ayan. Nagulat ako sa dumaang motor eh. <laughs> So, may natitira pa tayo dalawang box para sa Rodriguez Rizal. So, first time ko na yung pupuntahan yung lugar, napakalayo. Yun guys, daan na lang natin si tatay uli kasi kasama ko kasi yung tatay ko uli ngayong araw. So kami magkasama uli ngayon. So dadaan na lang natin sila sa kanila. And magkape muna tayo. Hindi pa rin ako nagkakape. So pagkagising naligo, tapos dumiretso na rin ako dito. Usapan namin alas 8 pa naman, eh inagahan ko na para di siya matagal magantay. Yun ang guys dito sa amin, no? Kaya gustong gusto ko nagkakape rito sa umaga kasi napakaganda ng sikat ng araw. Ayan na, ayan yung tatay ko. Ayan. Napakaganda ng sikat ng araw dito sa umaga. Ayan, napakaliwalas talaga. Kaya gustong gusto ko rito sa umaga tumatambay at nagkakape. Ah, may tanim na uli sa buko. Ayan, nyug po yan ha. Pag lumaki, nyug yan. Ayun na, ayan yung tatay ko. Nagbenta kang saging?
Wala sa tatay ah.
Ah, kinuha niya lang?
Ano ko daw? Hindi
Ay, nag-umigib kayo?
Dilig ako sa halamang patay daw. Dilig ako ng halamang patay. Oh, puno niyo.
Ayan o. Fresh na fresh.
And guys, update lang. Nandito na kami sa Macabod, dito sa Rodriguez Rizal. So kung makikita niyo yung paligid namin ngayon, no? Halos bulubundukin talaga siya. And halos rough road yung daan. So ito yung una namin idadrop dito sa Macabod National High School. So dalawa yung pagdadrapan natin dito. And tingin ko mas malala yung susunod natin pagdadrapan mamaya kasi bundok na bundok talaga yon. Yan na, update lang. Pero magaganda tanawin dito ah. Oh. Kapit natin ito boss yung kapit. Sir, sa DepEd po, deliver po ng science and math na mga gamit, mga tools.
Gamit po na
Gagamitin po sa science po. Pwede po kay ano po, John Lu Sanchez Funcionario.
diyan. Ay, wala. Ay, hindi na po siya dito nakaano eh.
Yung active na lang po na ano dito po.
Principal po.
Pwede po principal, pwede po teacher.
Kawawa naman yung bundok nila rito guys. Kinalbo na talaga nila oh. Ayan oh. Hanggang doon sa kabila. Ayun, ang dami mga truck. Talagang kalbo-kalbo na no. Grabe. Bali guys, nandito tayo sa may ano, Montalban Rizal. So dito sa barangay Mascap ang barangay natin na puntahan ngayon.
Ano? Tama mo yun.
Kaso nga lang ay delikado siya pag umano, no. Yung tuloy-tuloy yung ulanan do rito. Grabe ro
Ay, yan ang magiging puti kayong ano?
magbaha dito.
Oo.
Pag daw tag-ulan, yung putik daw bumababa dun sa baba. Kaya sobra-sobra daw yung ano rito. Ay, tungkal na rin nila yung mga lupa. Tingnan mo, kita mo ba? Tingnan mo sa camera. Hoy!
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build.